Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Ito, weather forecast naman po tayo ngayon dito sa bansang Italy. Isang maulang umaga sa inyong lahat. Ito, umuulan dito ngayon. So, ayan ang kaganapan sa Italia. Yes, tuloy-tuloy na ho ang taglamig dito kapag ganyang umuulan. Kayo ba dyan sa Pilipinas? Kumusta na? Mag-iingat po kayo lagi at lagi magdadala ng payong at kapote. Alam niyo naman sa tag-ulan, kinakailangan hindi magbasa para iwas sakit. O, ayan po tayo ngayon. Narinig niyo naman ang pagaspas ng ulan. Sobrang lakas. Kaya tayo po ngayon ay mag-iingat. Ito po ang inyong lolang makulit, nagbabalita sa inyo ng isang maulang umaga dito sa bansang Italia. O, ayan, panoorin nyo. It's already 8:20 in the morning. Makulimlim, madilim. O ayan, basang-basa ang mga sahig. Nakikita nyo ba ang ulan? Kaya tayo po ay mag-iingat. Oh, masasaya ang aking mga halaman ngayon. Talagang maligayang maligaya sila dahil naulanan. Okay, papasok na tayo dito sa loob at baka tayo mabasa. Kagigising ko lang po. Yes, tinanghali ako ng gising dahil nga sa ganitong panahon talagang mapapasarap ang pagtulog mo. Talagang magtatago ka sa loob ng blanket dahil nga malamig, masarap matulog. Okay, so hanggang dito na lang ang inyong lola. Magkita-kita na lang ulit tayo sa susunod na ating video. I-update ko kayo kung anong mga kaganapan ngayon dito sa bansang Italia, kung saan ako ay nakatira. So, maraming maraming salamat sa inyong panonood. O, ayan muli, ipapakita ko ang ating balcony. Makikita nyo, basang-basa. Talagang malakas ang ulan, gaya ng sinabi ko kahapon nung kami ay mag-walking ni Fabio. Prevision na ho ngayon Tuesday na talagang uulan. So, ayan, naganap na nga. Ingat-ingat din pag may time. Maraming salamat sa panonood. Bye! <laughs>